Ano kaya maganda dito guys? Nag-check lang ako na yung pinapatubo kong binhi ng mushroom. Ito. Tapos, nilagyan ko ng oil paikot. Sana effective ito. Yan. Kasi pinapasok ng langgam. Ang daming langgam pala dito. Doon sila galing oh. Iniitlogan na nila ito yung tinanim natin na tinanim ko na binhi ng mushroom. Effective naman yan guys kasi may bunga na. <clears throat> May bunga na yan. Isa ito. Nakuhaan ko lang ng isang piraso kanina. Tapos yung iba maliliit pa. Yung iba bagong tubo. At abangan nyo lang yung content na gagawin ko dito. Isi-series vlog ko ito. Pinapag-aralan ko muna para pag shinare ko sa YouTube channel ko dito ay kabisado. Kabisado ko na. At yan yung susunod na content na ituturo ko dito sa YouTube channel ko. Ayan. Sana effective ito. Use oil ito yung nilagay ko dito para hindi sila makapasok. Yan, pinaikutan ko ng use oil. Yan. Ito palang ano na to, space na to, room na to, wala na to. Opisina to dati ng kumpanya na dito na binabantayan ng tatay ko. Kaya ginamit ko na lang kasi pwede naman itong pabuhayan ng ano, yung pwede naman magpabuhay ng mushroom sa ano, sa indoor tsaka outdoor, walang problema yan. Abangan nyo lang kasi tuturo ko lahat ng natutunan ko, lahat ng in-apply ko, lahat ng mga ginawa ko dito sa pagpapabuhay, pagpapatubo ng ano, binhi ng mushroom. Ayan. Legit ito guys, or sulit ito yung tinanim kong mushroom. Hindi ko lang muna mapakita sa inyo kasi binuksan ko to kanina. Binuksan ko at maraming langgam kasi kinakain nila. Kinakain nila yung mushroom kaya hindi rin talaga mabubuhay kapag ganun. Sayang yung mga pasibol pa lang na ano, na mushroom ito. Ay may langgam to kanina. Okay na to. Na-harvest ko na isang piraso. Ayan. Tapos yung sa loob niyan, may mga pasibol pa. Natatakpan ko na kasi na-prepare ko na siya. Tapos nilagyan ko ng use oil paikot. Ayan guys, so maraming mga langgam. Wala na ngayon masyado eh. Wala na, pero ang dami kanina yan. Dito sila galing yan, oh. Yan. Yan, dyan yan nanggagaling. Yan. Hindi ko alam kung anong magandang solusyon. Kasi kung pababayaan ko yon, sayang. Maimbis na yung mga pasibol na, tapos yung maliliit pa masyado na ano, na mushroom, kinakain nila. Sayang. Dami na pa man. Yan sa loob.
Kaya ito yung ginawa ko. Yan, sana mag-effective itong use oil na to para hindi sila makapasok. Yan, yun yung purpose niyan. Kahit sa mga gilid yan may langgam, hindi makakapasok yan. Sana maging successful. Kasi yan yung susunod na gagawin kong content. Abangan nyo lang. Abangan nyo lang guys kasi legit or ano yan, effective. Yan. Yan, dyan siya sa bakanting space.